Wow, ang daming Twix. Sa tingin mo marami na yan? Sinuwerte kayo. Isa lang nakuha ko. Hoy! Ingat sa mga pambalot na iyan. Huwag mo akong sigawan. Bingo! Ano, gustong-gusto mo ito? Chainsaw time. Tulong. Sige na, huwag kang sumigaw. Hindi para sa'yo ito. Para ito sa tsokolate ko. Eksaktong dalawang piraso ng tsokolate. Nakalimutan kong dalawa ang laman ng isang Twix. Paano mo makakalimutan? Dumiretso sa atin lahat ng tsokolate.
Pasensya na.
Sa halip na sigawan mo ako, dapat masaya ka para sa akin. Isa lang naman ang Twix na kinuha ko at ang dami-dami mo pa.
Nom, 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 nom.
Inubos mo na lahat ng sayo. Oras na para simulan ko ang akin. Una, kailangan kong itapon ng mga pambalot. Sabi ko lahat ng pambalot. Ngayon pwede na akong kumain. Gustong-gusto ko ang Twix. Lagi silang masarap, lalo na kung marami. May naisip ako! Bakit ko kakainin ng tuyo normal na tsokolate? Uy, ano yun? Huwag kang magreklamo. Eh, tingnan mo kung paano nagiging matamis na tsokolate na gatas ang regular na tsokolate. Hindi mo pa ito nakita dati. Masarap kumain. At gayon din ang uminom. Nakikita kong malapit ka ng matapos. Ibig sabihin ngayon ay oras na para sa tsokolate ko. Kailangan ko lang alisin ang mga balot.
Sabihin mo sa akin na hindi yun cool.
Wa!
Pero hindi yun lang. Panahon na para magsimula magtayo. Ang lahat ng tsokolate na ito ay perpektong materyales para sa pagbuo. At ang pandikit ay Nutella. Magdadagdag ito ng dagdag na tsokolate na lasa at magpapalakas ng lahat sa lugar.
Oh, se!
Magsimula na tayong magtayo. Wow! Tingnan mo lang ang ginawa ko. Ito ang unang chocolate tower sa buong mundo. Umaabot hanggang ulap. Kailangan ng hagdan. Hindi ko alam na magiging ganito ang kalalabasan.
Maganda. Alam mo, ito ang ating kampiyon.
Tama yan.
Sige, ano pang hinihintay natin? Tara na.
Hicker, Beijing way I Hoy!
Salamat sa'yo.
Hoy!
Oh, buhay ito. Paano mo nagawa?
Adexies!
Oh, Diyos ko!
Akin yun at tsokolate. Mabuti. Akala ko inatake ako sa puso.
Diretso. Ako.
Talagang nailigtas ako nito.
Ano to? Bakit napakamalas ko? Isa lang ang mata ko.
Ano? At nasilip ko na ito.
Di ka sinuwerte, babaguhin natin. Ah, Harry.
Eh, pero ako, pababayaan kitang maging magulo.
Totoong malagkit. Maglalaro ako ng kaunti.
Ayan, patay! Ayan, patay!
Ayos. Kailangan ko ng regular na ketchup.
Ano? Hindi ko kaya.
Sa tingin ko mahuhulog siya dito. Julie, tingnan mo. Kaya kong tanggalin ang mata ko. Ano?
Ano?
Isang mata! Totoong mata! Ilayo mo yan sa akin ngayon! Oh, ano yon?
Oh! Sa tingin ko nabubulunan siya. Kailangan natin siyang suntukin sa likod.
Yan, Sarah's me, mga chocolate ball na ito. Gustong-gusto kong kainin ito.
Ano?
Saan nanggaling ang mata na yon? Nakakatakot!
Mukhang totoo talaga ang mata na iyon.
Siyempre, meron. Ang pagkakaiba, masarap ang mga ito. At sa loob, may cream. Cream, sabi mo? Tapos tingnan mo ako. Ngayon kakainin ko na lahat ng aking gummy treats. Parang may kulang. Siguro ilang pa.
Woo! Hindi, wag mong hawakan ang akin. Kaya kong gawin ito nang wala ka.
Kumain ng kumain. Kumain ng kumain.
Isa lang ang ibigay mo sa akin!
Kaibigan ka, ibahagi mo sa amin.
Wala na akong maibabahagi. Kinain ko silang lahat. Tingnan mo, walang laman.
Handa na ako.
Ano?
Ano iyon?
Hindi!
Ano ang nakikita ko ng mabuti?
Dahil ang sakin mo kasi.
Kaya nga. Nagbibiro ka ba? Bakit palagi akong mas kaunti?
Kumusta?
Marami tayong nabiling chichirya.
Napaka-organisado ko.
Simulan na. Isang chip lang? Hindi ko nga makuha. Ang liit. Pero may idea ako. Bakit siya pumunta sa ilalim ng mesa?
Salamat.
Bakit? Para makain ko ito kahit paano. Sa tingin ko makakatulong ang sipit. Dapat kumain ka ng mas mabilis kaysa tumawa.
Sige, madali lang. Mag-impake ng
Kakainin ko lahat. Hayaan mo akong buksan ito. Ano to? Bakit ang sikip?
Ha! Ah! Mahina si Peter, parang isang babae.
Paalam.
Hindi ako babae. Mas may magandang paraan akong gawin para buksan ang mga chips na ito. Kailangan ko lang gatain ito, sabi ko sa'yo. At hindi ko kailangang marumihan ang kamay ko. Lilipad itong mga chips diretso sa bibig ko.
Ang sarap! Wow!
Sino ang mag-aakalang isang lata ng Pringles ang magpapatumba sa kanya? Panahon na para kainin ko ang lahat ng mga ito. Ang sarap. Sobra. Ay, masakit yan. Aba, ang sarap nito. Napakasarap.
Ano?
Buhay pa ako? Oh, hindi. Ang sarap ng mga treats na ito, hindi ako makapigil. Hindi posible. Sobrang astig sila. Sobrang astig. Iligtas mo ang sarili mo. Isang bagyong apoy ito. Hoy! Pwede mo namang ibigay sa akin ang helmet. Hindi mo kailangan ng helmet. Kailangan mo lang durugin ng chips. Wow! Galing! Gumana yon.
Ano?
Ano yon? Tulungan mo akong makalabas.
Ew! Kahit ano, huwag lang broccoli. Broccoli? Bakit mga buto lang ang meron ako? Eh, hindi masarap.
Yun na, kailangan kong itanim ito. Pagkatapos ay makikita ko kung ano ang tutubo.
Ano?
Tama na ang paghuhukay. Tumigil. Ang laman ng lupa ay lumilipad sa atin. Ah, napuno ng lupa ang mga bibig natin. Huwag kang magalit. Naghuhukay lang ako ng butas para sa aking halaman. At habang lumalaki ito, kainin mo ang iyong broccoli.
Tara na! Ngayon naman, ako ang kakain. Ang problema ay ayoko ng broccoli.
Aso.
Basta ang pangit ng lasa. Parang hinahaplos mo ang pusa gamit ang bibig mo. Ay, talagang ayaw ko ng broccoli. Wala akong nakakain na mas malala pa. Kailangan kong uminom ngayon. Ay!
Tubig! Ibigay mo dito.
Tingnan mo!
Tingnan mo! Tumutubo ito! Tumulong ang kola mo na tubuan ang halaman ko.
Nakatulong? Ngayon kailangan mong kainin yan. At hindi iyan harina kundi broccoli.
Kain! Pero inalagaan ko ito ng napakatagal. Sana masarap ito.
Ilang taon ka na?
Hindi, halatang ako ay... Ako ay talagang hindi magaling na hardinero. Ang broccoli na ito ay nakakain.
Pakiusap magbigay ng tip.
Hindi ko ito makain. Ang mukha mo ay puno ng dumi.
Tama na ang tawa.
Sa tingin ko, si Julia na ang turn. Ako?
Pero ang laki niyan! Eksakto! Ideya! May lumilipad na barko sa langit. Napaka-inosente. Habang tumitingin sila, itatapon ko lang ang basurang ito.
Wow! Akala mo maloloko mo kami? Buti na lang may espesyal akong mangkok.
Hi.
Nakakadiri. Tingnan mo, kinain ko na lahat. Sobrang sama.
Mas lalala prasayo. Tingnan mo.
Nahuli ko ito.
Lahat ng itinapon mo.
Ayaw kong kainin ito.
Ang sama
Sa tingin ko,
Magpasalamat ka sa akin
niya.
tumulong din ako.
para sa
Ang galing noon.
Oh, pero gusto ko pa ng higit.
Si Julia ang nakakuha ng pinakakaunti ulit.
Ang pinakakaunti.
Hindi lang...
Isa lang ang candy ko.
Pero masyado kang nagiging masaya agad. Alam ko na kung paano ko ito mapapalaki. Kailangan ko lang ng regular na iPhone. Kailangan ko na lang mag-zoom in sa candy.
Astig. Ngayon mas malaki ito at malamang mas masarap. Oo, kahanga-hanga lang talaga.
Ang sarap. Nagulat ako. Peter, ngayon ikaw na.
Ikinalulugod ko. Tingnan mo, ako ay...
Saluhin ang lahat ng candy na ito sa bibig ko.
Nako, nagulo ako ng kaunti.
Nakita mo na ba ito?
Kaunti lang. Wala tayong nahuli. Kahit ano pa, nakalimutan ka na namin. Ako na ang susunod.
Kung pwede bang kumuha ng isang candy?
Hindi pwede. Siyempre hindi. Akin ito.
Sige. Anong kulay ang pipiliin ko?
Candy boy muna.
Sa tingin ko makakatulong ito.
Kung anumang kulay ang makuha ko. At sismula ko.
Ng may berde!
Oh.
Ano?
Ito talaga ang paborito kong kulay, kaya sinuwerte ako. Kakainin ko ang lahat ng mabilis. Napakasarap ng candy na ito. Pagkatapos ay maghuhugot ako ng kapsula.
Ano yon? Nagniningning. Wow! Ang laki ng candy na ito.
Sige.
Ang sarap! Hindi masama. At sa loob, may sangkatutak na candy. Sapat na ito para sa natitirang buhay ko.
Gusto ko rin. Pakishare.
Siyempre, magbabahagi ako. Ibigay mo ang mga kamay mo. Hindi ako sakim. Sapat ito para sa lahat.
Salamat, Peter.
Kung ayaw, iguguhit ni Baby Jane ang cake ng kanyang mga pangarap. Wow! Ang ganda naman ng may strawberries! Oh, heto ang itlog ko! Oh, ah, uh, oh, malapit na. Oh, nabasag. Hindi maganda. Kaya tatanggalin natin ang sobra at... Ah, ang lapot ng itlog! Yak! Anong kababalaghan? Hoy! Oh, apo! Oh!
Oh, I just Heto ang isang life hack.
Oh!
Gamitin mo ito.
Oh! Oh, asukal! Ngayon, magdagdag tayo ng kaunting tamis.
Ano?
Habang hindi nakikita ni Lola, dadagdagan ko pa! Sapat na! Ngayon, tayo ay hintay! Ayaw bumukas! Buksan! Mabilis! Oh, hindi! Natapon ang gatas sa lahat ng lugar!
Diyos ko po.
Aba! Wala nang gatas? Ay, naku! Gayo pa man, sapat na yan! Bakit kailangan sobrang likido? Nagdadagdag ng harina? Naku! Ay, nabalot ako ng harina! Aba, oras na para maghurno ng cake. Lola, huwag kang mag-alala. Ay, bakit ka sumisigaw? Oh, kahit paano nakakatulong ang sigaw mo sa akin. Balik tayo sa cake. Nagdaragdag ng harina at hinahalo ito. Pero mas gusto ko talagang gamitin ang mga kamay ko. O, apo, tingnan mo kung paano mo dapat gawin. Oh, huwag mong punuin ng mga kalokohan ang ulo mo. Mas gusto ko gumamit ng espesyal na makina. Oh, handa na ang masa. Kailangan nating subukan. Mahusay! Ngayon, magdagdag ng kaunting kakao para gawing tsokolating masa.
Handa na! Ibuhos natin ito sa isang bilog na hugis. Magkakaroon ako ng masarap na cake sa oven na ito.
At hintayin natin.
Paaralan, Lola! At kumakain ako ng Oreos. Hintay! Oo! Maaari kong gamitin ang cookies para sa ilalim na layer. May Oreo cake ako at ilang makulay na masa. Gusto kong gawin ang lahat ng magulo.
Magiging napakaastig nito at ipadadala na para i-bake.
Sa wakas, tapos na ang mga baguhan sa kanilang gawain, maaari ko nang ituloy ang paggawa ng aking cake. Naihanda ko na ang masa. Kulayan ko ito ng kulay bahaghari. Oo, ang tingkad! Sigurado akong magugustuhan ito ni Baby Jane. Ngayon, ibuhos natin lahat sa bilog na hulmahan at ilagay sa oven. Magaling!
Lahat ay perpekto at nasa mahigpit kong kontrol. Oh, handa na ang aking cake. Akin na itong ilalabas. Hmm, anong bango? Baliktarin natin. At wow! Hayan na. Kailangan natin ng bilog na hugis. Ngayon makakakita ka ng mahika pagbuhos ng strawberry syrup sa hulmahan. At konting makukulay na sprinkles. At syempre, ang cute nating munting prinsesa sa ibabaw. Ano ang naalala mo tungkol dito? Isang damit.
Sige. Ah, oras na rin para ilabas ko ito. Gagamitin ko ang fluff. Iyan ay likidong marshmallow. Oh, sobrang sarap. Malilik mo ang iyong mga daliri. May kulang pa sa cake ko, bagaman. Oh, syempre, ilang cream sa gilid at ilang KitKat. Well, walang bagay na sobrang maraming tsokolating bola at M and M's. Perfecto iyon! Ano sa'yo, chef? Okay, inihanda ko na ang aking mga kahangahangang colored cakes. Ngayon, kukunin ko ang lahat at sisimulang buuin ang buong cake. Handa ka na ba? Ngayon, simulan na nating idekorasyon ito. Gagamit ako ng makukulay na sprinkles. Kailangang malagyan ang buong cake ng mga ito. Tingnan mo iyan, napaka-appetizing. At syempre, may rainbow sa itaas. Konting whipped cream at tapos na tayo. Ano, birthday girl, hinihintay ko ang iyong review. Wow, lahat maliwanag, buong cake. Nakakatuwa at cute ito. Hmm, parang paboritong prinsesa. Pero sino yon?
Ano yon? Wow! Ito ay isang cake! Oh!
Ah! Ang ganda at nakakatakam na damit mo!
Ito ay talangka.
Masarap!
Sarap!
Salamat, Lola! O sige, ito ba ang cake para sa kapatid ko? Ano? Ginawa niya ang lahat ng makakaya niya. Tikman natin ito. Ay! Ay! Mm, perfecto!
Rad!
Astig!
Ang wakas!
Ano ba ito?
Hindi ko kaya, Amerika!
Ang cake ay mukhang kahanga-hanga.
Ito ay...
Tayo na. Ang ganda-ganda!
Ano? Kristo?
Ang lasa, ito ay sobrang... Kanino ko ibibigay ang tagumpay?
Hmm, hayaan mo akong mag-isip. Oh, kaya kong tulungan ang sarili ko. Chaplins, kamangha-mangha ito.
Ano? Paanong hindi inaasahan?
Seryoso? Ngayon tatapusin na ni Baby Jane ang kanyang pagguhit. Lola, huwag matulog. Ano ang meron ka ngayon? Oh, isang cupcake. Aba, handa na ang chef, si Vivian at si Lola ay kalmado at handa na rin. Mahihirap na kalaban ito at mahigpit na paligsahan.
Sino ang magluluto niyan? Ano ang lola o chef?
Sino ang sinusuportahan mo? Isulat sa mga komento. Wow! Ang bilis nilang maubos ito. Oo, ayaw ni Lola na ipamigay ang kanyang pagkapanalo sa anumang paraan.
Ayan na. Mainit na tsokolate. Okay.
At gagawin ko ang aking makakaya.
Oh, umiinit na ang sitwasyon. Sino ang matatapos muna? Kailangan nilang magdagdag ng harina at may natitirang isang pakete na lang. Oh, pupunitin mo ang pakete. Sino man tara, tulungan niyo kami. O baka kailangan ni Vivian ng harina. Vivian, mukha ka na ng ang cake. Kailangan pang magdagdag ng gatas at itlog. Ayan na. Hoy, hindi ka pa ba nagbe-bake? Oh, wala akong kahit ano. Pero mabuti na lang at gumagamit ako ng ready-made na cake. Ngayon, magdadagdag ako ng ilang mani. Gustong-gusto ni Ate Jane ng mani. Ayan na! Idadagdag ko ang ilang karamel na syrup at ilang mga piraso. Kuko. Ilalagay ito sa ilalim. Ilang pira-piraso sa ibabaw. At, syempre, ilang whipped cream. Ayos, tapos na.
Perfecto! Oh! Handa na ang aking biskwit.
Akin din! Oo, kayong dalawa ang gumawa nito, kaya hilahin niyo na mabilis. Nakaikot na si Lola sa cake at nagawa na ni Chef ang tamang sukat para sa cupcake.
Okay. Ginawa ko yung mga layer ko, ilang cream, at lahat ay ayon sa recipe ko.
Huwag mag-alala! Mas magugustuhan ni Baby Jane ang cupcake ko. Tingnan mo ito! Nagdagdag din ako ng ice cream at tsokolate na chips.
Ah, ang perpektong kombinasyon.
Wow! Ang bango ng lahat! Napapaluha na ang bibig ko. Subukan natin ito. Hmm. Wow! Ang sarap, sis!
Wrap.
At ano ang naghihintay sa akin dito? Mukhang niluto ito ni Lola. Siguradong si Lola yon! Masarap! At ito?
Ito ay mula sa mga chef.
Tingnan natin. Wow! Perpekto! Ano ang pipiliin ko? Gusto ko ang cupcake ng kapatid ko.
Okay, ano? Ako.
Nanalo ba ako?